Yun.
Hello mga friend, good evening po sa inyong lahat. Ngayon papakita ko, birthday sa asawa ko ngayon, 56 birthday.
Ano gagawin?
Yan mga friend. Yan ang handa niya. Tapos yan ang aking fried chicken. Ako ang nagluto niyan. Tapos yan ang aking sisig. Yan, sisig. Tapos mahanghang. Yan. Tapos yung carbonara.
Ang pababa lang yung Salamat lang naman eh.
Yan ang aking coke. Tapos yung kanin. Tapos yun ang aking steam na isda. Tapos yun ang aking pansit. Ayan mga friend. Maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Sana bigyan mo po kami ng maraming biyaya. Maraming maraming salamat po sa
Yung tungkol sa pinagtulungan namin.
lahat ng biyaya. Palakasin mo po kami sa araw-araw. Ayan. Mega mega love shout out po sa lahat ng viewers ko. Yan ang handa ng aking asawa. Simple lang. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, kain na.
Oh, blow candle. Wala bang candle? <laughs> Happy birthday, Ruel.
Happy birthday to you.